Hmm, yan na naman mga toy. Oh, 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 grabe. Lalaki dito tayo. <laughs> Yung mga tayo. Pulahan mga tayo. Grabe, lalapad. Maiksi kasi itong taw-taw mga ni R S J Fishing Adventures. Magaling, mahaba. Yan naman. Pero sure ball to. Wala ka, malaki to. Malaki. Laka, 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 laka. <laughs> Grabe oh. Ang lalaki ka tayo. <laughs> Ayan na naman. Grabe oh. Wala ka. <laughs> Lalaki mo eh. <laughs> Sunod-sunod mga tayo.
Laki!
Dito ba, ganyan mo dito. Ganyan dito. Yan. <laughs> May banding fishing tayo mga dito mga bata. Oo!
Ang laki!
Wala ka.
Ang laki!
Wala ka.
Ang laki!
<laughs> Laki. Uy, ang laki. Picture. Yay!
Ang dami!
Dami. Hmm, yan na. Yun. <laughs> Yan mga tayo. Yun! Isang mapagpalang araw <laughs> po ulit sa inyo mga toy, no? First cut. <laughs> So yun mga toy, nakakaisa na tayo mga toy. Mag-i-intro pa lang mga toy, ay nakahuli na. Yan, one zero tayo. Good size, baby. So yun, good morning, good morning, good morning. Alak ko. Ba't ayaw mag-isama sa atin yung video mga toy? Ang labo na naman. Pasensya na kayo mga katoy. Ang ating video ay pagka dito sa spot na to ay malabo. At least sana mga toy, ah, kahit paano meron pa naman, no? Ayan, sige na yan mga toy. <laughs> Pasensya nyo na po talaga. So yan mga toy, good morning po ulit. At ito, at pagbabalik sa fishing spot ni Kuya Tatay Dario. Yan, nandun sila. Oh. Tatay, good morning! <laughs> Andiyan na pala si Tatay. Andiyan na pala sa likod ko. Wala pa yung kanina. <laughs> Focus kasi tayo dun sa isa. So yun, sana dumating din si kasi ano, Larry. Si Larry tay, wala pa? Napunta pa po si ano, Larry? Ay, andyan si Larry. Ay, andun pala sa dulo. So yun mga tay, bali ganito lang ginagawa ko. Ayan. Pinaganan ko ng malaking ano tong ano, taw-taw. Ah, bato para di tangayin ng mamaw. <laughs> So yun, isang mapagpalang araw po ulit sa inyo mga toy. At update tayo mga toy sana sa Ilog Pasig, no? Kaya pala madalang yung ano dito, yung ferry. At di pala nakakalabas ng ano na Manila, mataas yung ano, yung tubig. Di sila maka <laughs> di makalab, di makadaan yung ferry mga toy. Kaya ano, Hanggang ano lang sila, hanggang Santa Ana ba o Barangay Hulo yung ano. Yan, hindi natin matanong pala kung ano. Yung nabalitaan ko lang na naman kasi yan mga toy. Kaya pala napapadalang yung daan ng ferry ngayon. O yan, kinakagat na naman mga toy. Ay sus, Ginoo. Ganda nun mga toy ah. Yun mga toy, bali dalawa lang muna yung gagamitin natin. So mamaya, kung saan nyo magkibit dito, taw-taw o yung di motor natin, ayun yung gagamitin natin. So yun, maraming salamat kay Kabiwas nga pala sa reel na binigay sa at kay ano, kay Maynard Santos. Mega love shoutout nga pala sa mga taga Laguna na anglers, no. Maraming salamat sa inyo. Master Fishing Anglers ng Laguna. Thank you, thank you po. At Bang Bang Boy. Ayan, maraming salamat sa inyo mga toy. Mga, dito tayo mga toy sa ano, fishing spot na malapit kila Kuya Prince Pabarlan. Yan. Paanod-anod lang tayo dyan mga toy. Pagdating doon, tapon na naman natin doon. Tapon na naman, walang katapusan tapon. <laughs> Uy, dali, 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 dito pa. Doon ka sa bandaran, magsasabit ka dyan eh. <laughs> Ikaw naman, ba't napunta ka na dyan? Dito ka nakahuli eh. Bakit? Yun. Ayan, mega love shoutout nga pala sa Kape Fishing Group at N C Anglers Group natin dyan, mga kasamahan natin. Yan. Naku, baka makopyright tayo dito. <laughs> Talaga talaga ha. Mm, yun. Ito pala. Huli na pala mga katoy. Oh, grabe, laki. <laughs> Kaya pala napaka ano lang no. Yung taw-taw mga katoy. Oh. Ay, ay. Uy, uy, uy. <laughs> Taw-taw lang talaga sa kalam. Magtataw-taw na lang ako mga katoy. Ate. Uy, huwag ka dyan. Oh. Naku, magtataw-taw na nga lang ako mga katoy. Ah, naku, sinabit na naman. Sinabit ako. Yun, tanggal. Ay, meron pala naman. <laughs> Ayan, kala ko sinabit ako. Ano ba yan? <laughs> Good size pati. Eh, mag-iisa na lang ako mga tay. Mag-iisa na tayo pamiwas. Ay, naku, ayan na. Pabalik-balik pati itong water lily, oh. Ay, kala ko nalaglag. <laughs> Ano ba yan? Ataranta na naman tayo. Nagpapansin naman sa atin itong water lily na to. Hello, sige, pinansin nga kita. <laughs> Pati lagyan ko na lang pala to. Bali, pinagpalit ko ng ano, yung dalawang hook ngayon, yung taw-taw. Dito ko ilagay yung isang hook. Sinabit na kasi yung isa. <laughs> Tapos dito na lang tumatay sa gilid. Lalagay ko. Para di na tayo mahirapan. Ha. Dito lang sa may banda rito.
Ito lang, ito lang, ito. Paanod-anodin ko lang ulit dito. Malay nyo, baka makadali pa tayo dito mga toy. Ito ngayon yung hahawakan natin. <laughs> May sabitan dito banda rito. Mm, yan na naman mga toy. Oh, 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 grabe. Lalaki dito tayo. <laughs> Yung mga tayo. Pulahan mga toy. Grabe, lalapad. Ganda ng hatak mga toy. Dito tayo. Wala na pala si tatay. Tatay. Dito lang mga toy sa may ano na yun. Ano, gaganon, ganyan na tubig. Yan na, yan na. Mga toy, yan, yan, yan. Sige. Uli na naman. Uli. <laughs> Oh, di ba mga toy? Ganun lang mga toy. Ay, sarap. Uy, agay, nakawala pa. Aray ko, aray ko. Pinisikan kasi ko.
Ginagawa mo.
Uy, sarap naman nun. Sayang pula sana. <laughs> Oh, yun, yun na naman. <laughs> Ang pula ng mata mga toy. Ang pula, bumalik yung nakawala. Kinagat yung iba. Ah, mahirap lang dapat ito mga toy, ma, ano, mahaba. Oo, <laughs> nakahuli rin. <laughs> Uy, uy, grabe. <laughs> Ay, ay, naku, napulubutan na tuloy. <laughs> Nakahuli tong dito sa gilid natin. <laughs> Grabe talaga tilapia dito sa Pasig River ngayon mga oh. three point two. <laughs> Dito ka lang ay boy. Ito mga isda oh. Malalaki. Yan na naman mga tayo. <laughs> Ayun, laki na naman to. Uy, ay nakawala.
Uy, ay nakawala.
Grabe. Nakawala.
Grabe, lakas na ng agos oh. Naku mga ate, sigurado to namumuti na naman dyan sa ano, sa video na naman natin. Uy, sabi ko na nga ba. Pag ganyan mga ate, namumuti yung ano, malabo talaga yan. Maging sa sun yan na naman mga ate. Ano kasi yan eh. May dumaan na ano kanina. Yung ano, barge. Yan na naman. Mm, yan na naman mga ate. Oo, nakabawi. <laughs> Bumalik. <laughs> Dito tayong dawi tayo. Oy. Andito lang sila. Ito lang mga record na to. Tapos doon ba? Yan na naman, oh. Kakatapon ko lang. Sige, ulitin mo. Ulitin mo. Huwag kang mahiya. May laman pa yan. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Meron pa. Yan! Sabi ko na nga ba. <laughs> Laki na naman. Sabi ko na nga ba yun. Uy, huli ka talaga sa akin. Yan. Yan, silip. Yan. <laughs> Nadala sa tiyaga dito sa pagos-agos mga tol. Wala na talaga tong isa. Sana kaya na. Wala na, ayaw niya na magtrabaho. Yan, nagkaroon na naman ng current na naman, no? Pagka tumatahimik doon mga tol, yung ano, eh, meron na naman. Ay. Pero kagat pa rin yan. Kagatin mo nga, boy. Oh, nautusan, oh. Oh. <laughs> Nautusan siya. Ulit nga, ulit, ulit. Ulit. Sige na, bebe. Huwag mo akong papahiya. Naku, inaagos na naman. Oh, yun. <laughs> Di talaga kinaya kaso maliit.
Ay, ikaw ha. Pinabili ka siguro ng mantika. Ano mama mo? Kung saan saan ka pa nagpupunta? <laughs> Rispakan mo ha, rispakan mo. <laughs> Inuutosan kita. <laughs> Kabingwit oh, ang nautusan ko dito yung mga tilapia natin dyan oh. Inuutosan kita. Ay, wala na. Umagos na siya. Tolervin oh. Ako, nagsiuwian na yung mga ano natin doon. Si Larry Boy, mm, nagsiuwian na. Andito yung lawi oh. <laughs> Mm, mga katoy oh. Ang pupula pati. Pwede na yan mga toy. three points eh. Maiksi kasi itong taw-taw mga toy. Ni R S J Fishing Adventures, magaling, mahaba. Kaya naman. Pero sure ball to. Oh, laka, malaki to. Laki, laka, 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 laki. <laughs> Grabe oh. Ang lalaki ka, Choy oh. <laughs> Nasirtihan ko na naman itong dawi talaga. No, yan na naman. <laughs> Nilubog na. Ay, yan na. <laughs> Dala-dalawa. Mamiso tsaka adus, uh, atris. <laughs> Ay, kayo ha. Eh, napipista nga pala sa ano, sa San Clemente dyan sa Angono, Rizal. Maraming maraming salamat sa mga subscribers natin. Yan. Mga kachoy, Jason, pasensya na, di ako nakapunta. Dapat Wonder Ilog kayo mga kaso mababasa ako. <laughs> Dadaan kasi kayo ng San Clemente mga pagka ano, pupunta ng Eco Park. Sigurado. Kasi one way kasi mga yung ano na yun, pupunta ng Angono. Dito kayo dadaan sa may Kalawaan. Ayan na. Ay, Kalawaan. Pasig, Taguig nga pala yung Kalawaan. Yan na naman mga tayo. Mm, ay, sus. Grabe. Ganda ng lubog. Unti-unting ganun mga tayo. Yun ang malaki yun mga tayo. Na, yan na, yan na. Sige, lubog mo. Ilubog mo. Yan na. <laughs> Ay, ay, nako. At tres pesos. <laughs> three point four mga to. Pero kanina mo malaki yun. <laughs> Sabihan na naman tayo ni Kachero ni, paano mo nasabi? <laughs> Edelmar. Hanap ka na ulit kay Edelmar ng mga mamaw dyan sa Sumilang. At respakan namin ni Kachoy Michael at Kabingwit. Yan, mega love shout nga pala kay Ryan Cambronero, no, ng Laguna City. Yan, mega love shoutout sa inyo mga katoy. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga katoy. Ito na. Yay. May nagtapon na naman ng basura dyan, oh. Ay, nako talaga. Ay, Bika ni Kaya. Yung mega love shoutout kayo. Ito na naman. Uy, sus. Nakawala na naman ka, Joy. Bibian Kamiling, mega love shoutout. <laughs> Nagulat tuloy. <laughs> Ikaw, good size na naman mga tayo. Yun na yan. three point seven na yan mga tayo. Lapit na mag four fingers. <laughs> Nagulat kay Katoy Bibian. <laughs> Kachoy. Yan na naman. Kuya Renan Romero. Paluin mo nga Kuya Renan Romero yung ano, mga nagpapatapon ng basura dito sa ilog. Pero yun mga kung yun mga tay, ano yan, di basura yan. Mga ano yan, kang ano yun, kangkong na, ano, putol-putol. Grabe tong spot natin mga tay. Ang dami na naman huli oh. Ito. Buhay na buhay pati. Kita ingat. <laughs> Uwi na si tatay mga tay. Grabe.
Ang natin mga toy. <laughs> Saglit na mga toy. Panalong panalo mga toy. Uy, grabe na lang. <laughs> Piling-piling mga toy. Eh mga toy, mamaya na lang siguro mga toy, no? I-update ko kayo mga toy sa huli natin. Pagka yung ano, yung pa-outro na tayo, no? Maraming maraming salamat sa inyo mga toy.
A few moments later.
Ayan, shoutout kayo dali.
Ang dami mga maiste.
Eh, may mga anglers, oh.
Shout out! Ang nanonood sa kanya.
O, anong kailangan nyo? Palubog?
Pampabigat! Marami nanonood sa iyo.
Pampalutang ya.
Yeah.
Pampalutang ya.
Palubog, palitaw, <laughs> hook.
Tsaka tansi. Tansi.
Yan, lalim na ito.
Tansi ya.
Nag-aaral ba kayo mabuti?
Opo.
Opo! Yeah, kami.
Ay, tansi. Ay, nakalimutan ko.
Pairam kami.
Tansi. Oh, ito na muna, hook muna.
Baka ma-extra ka din ya.
Uy!
Oh, oh, hook. Ay, naku, marunong ka ba?
Hindi marunong ya.
Naku, wag ka. Baka mamaya matinik ka.
Pampabigat ya.
Hmm, pabigat.
Ako ya.
Okay na. Kasi pabigat mo.
Oh, sino?
Oh, yun.
Tansi ya.
Uy.
Uy.
Oh, yeah.
Uy ya.
Ya, pahinga ko.
Mag-like nyo, ha. Shout out nyo si mama nyo. Dali, shout out.
Shout out guys!
Shout out! Shout out vlog!
Sa mama kong pogi.
No.
Mamang mo. Patay tayo, mamang pogi.
Kasi ito pang kanduli. Ay pang kandori.
Oh, ang ganda ng mga ano nyo pala. May pang friend. Wala na akong bulati. Dali na ba? Bibiling ko twenty pesos lang.
Hmm. Ako gagamitin ito. Ito.
Ganda pala ng mga ano nyo, ah.
Ang palit.
Kompleto na.
Huwag na akin na sila.
Kuha nyo ako mga twenty pesos lang.
Okay.
Yeah. Gusto mo isang pa...
Ya, dito man ako.
Wait lang, ilagayan!
Uy, tumatakas! Tumatakas!
Yung lagayan na bulate, akin na!
Sige, sige. Sige lang, ako babantayan ko yan.
Jim, akin na, yung lagayan na bulate.
Hindi, isa na, isa na lang magbantay.
<laughs> Mga boy ko to mga
Oo nga, lagayan na bulate. Ano lagayan natin?
Huwag na yan, huwag na yan.
mga boy ko.
Ano lagayan natin?
Ayun na, ayun na, ayun na. Kulay yellow.
Boy ko ulit.
Yung kulay blue.
<laughs>
Ito?
Oh, akin na. Tapos ilagay mo, ilagay mo dyan sa may blue.
Magpaalam kayo. Pwede ba kumuha ng bulate dyan?
Woo!
Kuha pa lang kami.
Kami pa! Uy, uy, ano?
Huwag ka maingay. Uy, dyan ka lang muna.
O, dandahan ako. Wala na.
Chinelas mo!
Ha?
Lagyan mo muna doon.
So, yun.
Ha? Bantay ka muna dyan, Angelo. Ah.
Pinugot na pala mga ti. Ayan, yan.
Ah, lagay mo na yung tsinelas ko.
Oh, <laughs> oh, di ba?
Angelo!
Ay, ay.
Angelo! Oh! Oh, baka tatalon.
Maliit.
Baka mahulog yan, tatalunin yan.
three point four.
Oh, dyan,
Ma- malalaki na yung nahuli?
Opo. Ay, ito, marami na to.
Ay, ayan na naman.
Oh, boy, oh.
Ang dami! Abay!
Dami na, boy. Dami ulit. At makikipag-banding tayo sa mga batang anglers.
Uy!
So, di na lang siguro kung magbibideo mamaya mga tayo kasi <laughs> ma, ma, ano to, maingay na.
Yan sila naghuli?
Oh, yan na naman. Ano, oh, ano, oh, ganda. Oh.
Ayun huli?
Effective talaga ang mga tilapia dito na malalaki. Huwag kayong magpapasaway dyan sa ano, gwardiya, para di kayo pagalitan ha.
Ikaw, boy, tagas dito ka rin, bo.
Sa may surrender.
Ayan na naman, grabe oh. Wala ka. <laughs> Lalaki boy. <laughs> Sunod-sunod mga to yun.
Ang sobrang laki.
Marunong ka rin maniwas, boy. Grabe, sunod-sunod na naman mga to eh. Magpapahinga na sana ako eh.
Wala.
Sunod-sunod naman na tong kagat. Oh, ito, dali. O, kuha kayo ng ano.
Ay, wala, wala akong lagayan.
Ay! Sa...
Bigyan natin sila ng ano. Ah.
Wala akong lagayan.
O, sige, hatiin nyo na lang kaya ito. Oh. Ito, ito, ito.
Ayan!
Hatiin nyo, dami niyan.
Ayun! Ayan! Pahinga ko tan!
Sige, tatlo na kayo niyan.
Pahinga! Bili, bili!
<laughs> Ingatan nyo yan, ha.
Ikaw! Ikaw? Ah. Partida!
Meron ka na.
Partida!
Ano?
Dami niyan.
Ano yun?
Dito ba, ganyan mo rito. Ano rito? Yan. <laughs> Banding facing tayo <laughs> kasi sa mga bata. Oo, <laughs> malaki.
Laki!
Ang laki.
Ang laki!
Ang laki.
Ang laki ba?
<laughs> Ang laki.
Jeep!
Uy, ang laki.
Jeep!
Salok, uy.
Ba't? Jeep! Ba't may, may bike si Kip?
<laughs> Grabe, laki oh, mga toy.
Ba't may, may bike si Kip?
Nakadali rin.
Kanino daw yan?
Grabe, ang laki.
Ha?
<laughs>
O, Jeep, kanino yan? Bike yan?
Ah, hi. Thank you, Lord. Dami na namin huli mga toy. Oh. <laughs> Grabe lalaki. Nakailang ka na, G P?
Wala lang.
Dalawa? Nakahuli kayo ng plapla dito? Binabayabas mo na kaagad yung spot ko. <laughs> Ay, kinagat na.
Ano?
Ay, hindi. Yo, oh, grabe. Tandaan lang, baka mapaksi yung ano. <laughs>
Palitan ko ano ba?
Makachamba tayo ng malaki, ah. Ay, yan na naman tong mga water lily, oh.
Pinita! Kas naman!
Ay, maliit mo. Nakadali mo ito, yun. <laughs> Pinagkagawaan ko ng mga pamiwas to.
Let!
Balik mo para lumaki.
Babalik ka na.
Kukunin kita.
Ano?
Si ano, hindi pa nakahuli, ano? Si, ano yan? Si Stanley.
Sige lang.
Ayan mga chay, bali makipag-banding fishing muna tayo sa mga batang ere. <laughs> Ayan, at uh, puputulin muna namin mga tay, ha. Hanggang dito na lang po muna. May babay na, no? Yun. Toy, bawal na. Stanley, bye-bye. Yan. Dito lang muna kami mga tay, no? Makipag-banding fishing muna ako dito sa mga batang anglers na ito. At ito yung huli namin. <laughs> Pakita natin sa ano, baby.
At para di na masyadong humaba mga toy, no? Uy, ganda, nakadali pa ng ano. <laughs> O, J P, dali, picture ka tayo, picture. Yay!
Ang dami!
Dami. Thank you, Lord. Daming, uy, kumagat pa.
Kumakagat eh.
<laughs> So, yan mga tay. At maraming maraming salamat po sa mga nag-tune in po. Thank you, thank you so much. Thank you, Lord. Thank you mga toy. Yun lang po muna mga toy. No? Thank you, thank you so much.